Off duty na naman natin mga sir. And for today's video, silipin lang natin yung bypass road dito sa may Bambang, Nueva Vizcaya, bago tayo umuwi. At ayun na nga, nahihilig na tayo sa pagbisita sa mga ongoing construction projects. Tignan lang natin kung ano na yung progress doon sa bypass. And we're here in Bambang at Nueva Vizcaya Agricultural Trading and VAT. Good morning, peeps. Ops. Naku. Kawawa naman si mama. Puta. Sus Maria Joseph. Maliwanag pa naman. <clears throat> Ito na tayo. Kakanan tayo dito. Wow! Let's go! Napakaluwang mga sir. 1, 2, 3. 4 lanes. With shoulder siya. Nakikita nyo ba yan? Ang ganda dito, boy. Tingnan lang tayo ng lilim. Ano bang lilim? Mamaya na. Tara. <laughs> Ito yung plano ko, pupunta ng Cabarroguis. Dadaan ako dito sa may Kasibu, from Didipio Mines. Yun sana ang plano kong puntahan ngayong araw. Pero may lechon tayong dala. Galing sa fiesta ng Dupax del Norte. Eh baka masira. Kaya kailangan nating umuwi agad. So before that, dito muna tayo sa napakagandang bypass ng Nueva Vizcaya. Oh. Woo!
Ang ganda dumaan dito mga sir. At hello. No. Hindi pa dito, no? At dito na sila. Wow. <sighs> Hindi ko alam kung pwedeng pumasok. Pero so dito ko na tatapusin mga ka-OD yung quick vlog natin doon sa update ng construction sa bypass, Bambang bypass. So malapit na. Ang nagpapatagal lang talaga yung excavation sa gilid ng bundok. So mahirap yun. Yung bridge okay na. Eh, ko-connect na lang yung sa bundok.
So, napaka-unique ng design ng ating bypass na yan. At papadaanin nila sa gilid ng bundok. So paano? Until the next off-duty adventures. Bye-bye!